Good afternoon, guys. May dinimulis na naman tayo. You know, doon sa taas ng waterfalls. Look at the swimming pool na na-repair na, guys. Tinahi ko lang yung filter element. You know, napakaliwanag na naman niya, guys. Wala nang bumabalik na DE, decalites at saka anumang dumi. Kaya ano na siya, hugas na hugas na talaga, guys. You know, doon naman ang project ko, guys, you know. Puntahan ko kaya hindi kaya ako masilip. Bakit ako nagbibideo? <laughs> Yan guys, kinuha ko na yung mga marupok na mga drip food. Tsaka itong maliliit na artificial pinya. Yan. Ano bang tawag nitong ano to? Basta para siyang pinya na maliliit. Dugtong-dugtong. Comment down below kung anong pangalan na itong pang decorate na halaman na to. Pinapaakyat lang siya, umaakyat. Nung mainit na panahon, akala ko patay na yan. Nung Marso, Abril hanggang Mayo, sobrang init. Kaya sabi ni ma'am, ibalik na raw sa natural. Wala na raw halaman ng waterfalls. Kaya yan. Kaya yun ang kanyang pasya. Wala akong magagawa kundi i-demolish. Yun o. Ano, maganda yata mag-swimming. Mag-swimming tayo. Ma'am Love, 1D TV. Maganda mag-swimming. Ma'am Janang Mix Vlog, Mix Creation. You know. Maganda magtampisaw. Sistings Home and Garden. Ma'am Rons Life Journey. Uwa Channel TV. TV ba? Uwa Channel. Tindoy Mix Vlog, brother. You know. Sir Onyok Lakwat Zero. By Elemi Kui. Electrical Tech Canada. Shout out. Yan guys, oh. Sir Lacking from the ng Canada.
Yun oh. Ma'am Bibian ng Bohol, shout out. Lynn PH, shout out Tabi. Manay Teresa Francisco, shout out. Jing Mix Vlog, shout out. Jing Vlog ng Kuwait, shout out. Yan o. Linaw. Yun, yun, yun. Mga kao YouTube Pero by Birds Skate Up, John Taperla, shout out. Marlon Maglinti, shout out. Yun o. <coughs> Shout out po sa inyong lahat mga guys. Yun o, puntahan natin guys yung dinimulis ko. Yun o. Ma'am Ceros Itchki, shout out ma'am. Nini Vlog. Ma'am Ann TV, shout out Ma'am Ann. Pics and Review, shout out sir. Shout out sa mga taga Ormoc City. Yun o. Sir Basic Bob, shout out sir. Shout out sa mga katik vlogger, mga katik, mga kasaon. Yun guys, sarap maligo. Yun o, may dinimulis na naman ako. Walang katapusan na dimulis. Kulang na naman ng mga halaman. Palaparin ng halaman. Yun o. Sino pa ang kailangan natin i-shout out? Maalala lang pag no. Iyo. Hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Ano, ilapit ko pa kayo doon sa ano. Baka makita ako, matanaw. Tanghali naman, baka tulog. Yan guys, yung ibabaw ng ano. Ito yung dinimulis ko kayo. Yan o. Ito na yung dinimulis ko. May natira na isa. Yan guys.
Baka makita ako sa taas. Baka pagbawalan tayo magbibideo. Yan guys, yan na yun guys. Thank you so much sa panonood. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Good afternoon everyone.